Magandang gabi mga katikim. Ayan, magluluto ulit ako ng sabaw. Naubos na kasi guys yung sabaw namin kahapon. Ayan, magluto ulit ako ng bakote. Malambot na to guys tong karne. Pinalambot ko na to kanina. Kaya lalagyan na natin to ng seasoning na bakote. Haluin lang ulit natin to guys para ma mahalo na mabuti yung, yung spices. Tapos, naghanda na ako dito guys ng gulay. Ito yung ilalagay kong gulay. Yan, ito ay radish, carrots, and potato. Yan, lagyan natin itong ano, mga carrots, patatas, at saka yung radish. Hintayin lang natin guys itong maluto yung gulay. Ayan. Hindi na kailangan maglagay dito guys ng uh, mga seasoning kasi may lasa na yan. Ang lalagay ko lang dito guys ay paminta lang. Takpan ulit natin guys. Tapos may prepare na rin ako dito guys ng manok. Ayan, ipiprito ko to. Fried chicken. Ito guys ay asin, paminta, at saka egg and cornstarch. Tapos ito ay cornstarch at saka, ayan, crispy fry guys. Ilagay lang natin itong chicken dito. Check natin guys kung mainit na yung, ayan. Mainit na to kaya pwede natin ilagay yung chicken. Ilagay natin itong chicken. Ayan, check natin guys kung luto na yung gulay. Ayan, luto na guys, malambot na. Patayin na rin natin yung apoy. Lalagay ko na rin guys yung gulay. Ilagay natin to guys. Lagyan na rin natin ng paminta. Takpan natin at set aside natin muna to guys. Ito namang chicken guys ay binaligtad ko na. Dito naman guys ay magluto ako ng stir-fried pork. Ito ay may salt and pepper na. Lagyan din natin guys ng cornstarch. Massage lang natin to guys. Lagyan natin ng Lee Kum Kee soy sauce. Wine vinegar. Ayan guys, wine vinegar. Tapos mix natin guys. Ayan, itabi ko muna to guys sa ref. Mamaya ko pa ito lulutuin. Ayan guys, luto na yung fried chicken. I-double fry ulit natin. Ayan, para mas crunchy. Ayan, ito na guys, luto na itong fried chicken. Tanggalin na natin to. Ayan, luto na natin guys itong stir fried pork. Ayan, magisa na tayo ng sibuyas saka bawang. Ayan, isunod natin guys itong pork. Haluin lang natin to hanggang sa mag-ano siya. Haluin lang natin to guys. Ayan, pag ganito na guys, dagdagan natin ng konting oyster sauce. Konting-konti lang kasi maalat na yung soy sauce. Ayan, lagyan natin ng red and green bell pepper.
Yan guys, okay na itong ating stir-fried pork. Yan, pwede natin itong tanggalin. Yan, luto na ang ating stir-fried pork. Yan, magluto naman ako ng pansit bihon. Yan, two hundred grams lang to guys. Gisa na tayo ng sibuyas sa bawang. Lagyan natin guys ng giniling na baboy. Hindi ako nakapaglabas ng mga karneng ano, taba-taba. Ayan. Kaya giniling na karneng baboy na lang ilagay natin. Masarap din naman yun guys. Sunod natin guys tong hipon. Ayan, luto na tong hipon guys. Tanggalin muna natin to sa kawali. Gisa naman natin guys tong ulo ng hipon. Ayan, durug-durugin natin guys tong ulo para lumabas yung lasa niya. Sama natin guys tong carrots. Lagyan natin guys tong repolyo. Lagyan natin ng tubig. Ayan guys, nakalimutan kong lagyan ng Knorr pork cubes, kalahati lang. Lagyan natin guys tong bihon. Haluin lang natin to guys. Lagyan natin guys ng konting soy sauce. Ayan guys, luto na tong pansit. Lagyan natin to ng paminta. Lagyan na rin natin tong hipon na may giniling. Ayan. Sarap na ng aming pansit. Ayan, diba guys? Napakasimple lang aking nilutong pansit bihon. Di na kailangan ng maraming sangkap. Oh, okay na yan sa amin. Basta kung ano yung meron lang dito sa bahay, yun lang ang aming, ang aking niluluto. Oh, masaya na kami dito guys. Ayan.
Ayan, luto na guys tong pansit. Ilagay ko natin sa lagayan. Ito na nga guys. Tapos magluto naman ako ng turon. Ayan, nakaluto na ako guys ako ng konti. Ito na nga, nilagay ko siya ng konting asukal. Ayan. Naluto na tong turon guys. Ayan, kumapit na yung asukal dito sa turon. Ayan, so yummy. Ito na nga guys, naubusan ng wrapper, kaya ganito na lang aking ginawa sa ibang natirang saging. Ayan. Ito na guys. Tapos na din ang turon. Thanks for watching. Bye-bye. God bless po.